Sure na?
Sure na!
Alam mo mga ka-wonder, kung nakikita nyo, di ba? Excited ba kayo?
Siyempre, ten K na yan, Wonder Mommy.
Oh, ngayon ito, di ba sampu yan? Oh, bawat ito, kung mai, di ba igaganyan nyo, tapos natapat, may ten thousand kayo?
Ah.
Wow!
Oh, syempre ito, di ba sampu yan? Oh, ten times ten equals one hundred thousand.
Ah. What?
Oh, syempre ito, eleven to, para naman hindi, ano.
Ah, ah, mayroon dyan.
Oh, syempre ito, i-reshuffle ko to. Akala nyo ganyan na yan?
Ay? Ano ba yan? Akala ko yun na yun, babe. Ah.
Itatapat nyo to ah. Ito, mayroon na ano dyan ng ano. Ito is casting para dun nyo maitapat. Para hindi naman kayo ano, oh, di ba?
Ay, ah, ay, ay, scotch tape.
Oo. Pero bawal gumano na.
Ah. Ah, bawal gumanon.
Dapat ganyan lang.
Ah, sige.
Oh, game na.
O, sino mauna?
Game!
Ah, ah, ako mauna, ako mauna.
Sino mauna? Ikaw talaga mauna. O, sige.
Siyempre.
Wait lang ah, ten thousand yun na. Bawal madaya ah.
Oo.
Disqualified. Oh, dis wait, wait lang.
Sa, saan ba yung simula? Ito yung simula.
Oh, ito yung simula to ganon.
Ah.
Oh, wait lang. Ang madaya disqualified ah.
O, sige.
Oh, game. Oh, pagbilang ko ng tatlo.
Nakatago na kami.
One. Sandali.
Ay.
Pagbilang ko ng tatlo, si Wonder Daddy excited.
O, sige. Siyempre, ten thousand yun.
Oh, one. Two. Three. Isa lang, be?
Ha?
Mali!
Ay, isa lang ba? Ito dapat lang.
Isa lang!
Ah, akala ko.
Mali! Mali! Wala akong nakuha. Dito wala, oh, hindi.
Kukunin na lahat ni Kuya ang gusto
Mali.
Ano ba yan?
niya eh.
Isa lang! Isa lang yung itapat nyo!
Oh.
Ah, sige.
Isa lang yung, di ba? Isa lang yung itapat nyo. Pag tama, mag-ano, tuloy-tuloy lang hanggang hindi kayo mamali.
Ah!
Halimbawa, ito is tama. O mag-ano na naman kayo ulit. O, pagalingan to.
Ah.
Kumbaga mindset ba?
Ah, mindset.
Mindset. O, game!
Ay, ikaw siya!
Nakakatakot.
Parang kinakabahan. Ano?
Ba yan? Sana all, Joe! Sana all!
Ang galing!
Sana all ka talaga, Joe!
Ang galing na!
Ito! O, tanggalin ko na to!
Ah.
O, tanggalin ko na.
Ah, sige na, sige na, tama na.
Isa pa, sige pa! Kasi tama! Ay, siyempre, hindi natin tanggalin muna. O, tama. O, sige pa, isa pa! Hala!
Sana all ka talaga, Joe!
Kinakabahan ako.
Ano ba to?
Jo, wag mong kunin lahat!
Oo nga. Magtira ka.
Sana all ka talaga, Jo!
Nakikita niyo ba?
Wala!
Hindi naman nakikita.
Oo!
Sure ka?
Hindi ate, promise!
Ano?
Di ba laro naman to Wonder Mami?
Ano ba yan?
Ah!
Oh, kami naman!
Oh, sige pa!
Jo, baka naman, Jo! Baka naman!
Jo, magtira ka!
Kinakabahan ako.
Jo, ah.
Mali!
Oh, pila ka, Jo! Pila ka, Jo! Pila ka, Jo!
Ako din, Matiling!
Pila, pila, pila.
Oh, ito, wala na to. Oh, sige, dyan na para ano.
Oo.
Galingan mo, Wonder Ate.
Huwag mo kunin naman lahat, ate.
Wonder Ate.
Wonder ate.
Mali!
Pila, pila, pila. Ate, sa likod ka.
Ako naman kaya.
May twenty na!
Oh, ikaw, Ate Eds.
Ate Edna, H T V.
Pwede bang sumilip?
Dapat sigurado ka dyan eh. Walang bago-bago sa isip.
Oh, dapat sure.
Sayang.
H T V, sana all! Sana all!
Sana all.
Wow!
ten thousand!
Sana all ka talaga, H T V.
Pwede na ako umuwi nito!
Ah! Sana all.
ten thousand!
All!
Ako ulit?
Oh, oh siyempre, tama eh.
Ay, ay, isa pa!
Ako ulit?
Ah, sige pa.
Oh, ay, ay, ay!
Ah!
Ay! Ano ba yan? Kinakabahan tuloy ako.
Ay, sarap po.
Sayang yung mga marites, wala.
Ano kaya?
Ay, sana all.
It's T V, magtira ka! Wala pa kami, It's T V! It's T V!
Ah! Sigurado ka na? Sure?
Oo.
<laughs> Tignan mo! Ah! Baka gagaling nyo, nakikita niyo yata eh.
Hello, H T V!
Tignan.
Sana all ka talaga, H T V!
Wonder Mommy!
Hindi ako nakasilip doon, oh.
Di ba laro? Laro to Wonder Mommy, tapos binalik na natin twenty na to.
<laughs> Hello!
Yes!
Ang gagaling nyo ah!
Ilan na to?
Hello!
twenty K!
Magtira kayo! Ako ulit!
Ay, ikaw ulit!
Wow!
Sana all twenty K na.
Hala, oy, sana all! It's T V!
Oh! Huwag mo akong, huwag mo akong guluhin!
twenty na yan. Sana all tatlo.
Ano?
Bakit? O, ba't mo pinakita? Di naman niya pinakita.
Mali!
Alam na namin to eh.
Ay, oo!
Oo.
Ay, baliktad ko!
Oh, kasi baliktad mo.
Ay, ito, ito tama.
Ibalik.
Ibaliktad ko.
Oo.
Hindi, mali.
Ibaliktad ko, ah.
Ayan.
Oh, game.
Ako na ate.
Okay, lumipat ka na.
Dapat hindi ko pala pinapakita, no? Dapat sabihin ko lang mali.
Oo. Pag oh, mali.
Pang shopping.
Ah! Mali.
Mali. Ano.
Ikaw, Wonder Daddy.
O kasi sabi
Dapat makakuha ka dyan para kunti lang yung talo natin.
Ipamigay, ipamigay mo na sa amin yan.
ito, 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 ito.
Mali!
Pwede ba isa pa?
Mali!
Ba yan?
Bayan, di mo man galingan. Oy, tiba-tiba na si Wonder Kasambahay Vlog, tsaka si H T V.
Jo, magtira ka.
Hindi.
Sa bigas, nakarami ka na ah.
Mali.
Ay! Ay!
Tama?
Ano ba yan?
Ano ba yan? Ay, Wonder Kasambahay Vlog!
Hindi!
Sana all!
Alam talaga nila yung ano, matindi yung pangangailangan.
Matatapos na yung bahay mo!
Matapos yung bahay niya, Bi.
Ay, oo!
Okay.
Sana all. Naku.
Jo, magtira ka, Jo!
Jo. Sana all ka talaga, Jo.
Mali.
Ako na. Galingan mo
Galingan mo, Wonder Ate. Ilan pa kayong tatlo pa kayong walang nakukuha.
Oo, wala pa kami nakukuha.
Wala na dyan!
Hindi ko makita! Teka! Yung may date.
Pakiramdaman mo kasi. Pakiramdaman ko nga mamaya.
Mali!
Maria! Ay, ako ulit. twenty thousand.
twenty thousand.
Sana all! May thirty K na! Ano ba?
Hindi, siguro naman sa panghuli, makakahula na kasi ilan na lang yung huhulaan eh.
May tape ba dito, ate?
Oh.
May tape? May tape dito?
Oh, may tape.
Ah! Sure na?
Sure na.
Ay, H T V, sana all ka talaga H T V.
Grabe, dalawa na.
May isa lang.
Ah! Ah! Sana all!
Sana all!
Sana all! Ah! Ah! Sige pa, ate!
Ay, sige pa, sige! Sige pa!
Excited na ako umuwi. Ano ba?
Ala! Naubos na!
Naubos na talaga.
Wala na, naubos na.
Wala na sa amin!
Eh, wala na sa amin.
May tape ba doon?
Ah.
Ay! Hindi nga!
Oh.
Sure na sure?
Sure.
Sure na sure?
Sure.
Ang galing ni Stevie B!
Magkano na yan, ate?
Forty thousand.
Ano, forty thousand na!
Lupa na yan!
Ah, hindi kasi galingan. Forty thousand.
Ipamigay mo na sa amin to.
Lupa na yan!
Ay, ba't natira?
Wala tira, nilaglag eh.
Ah, may naiwan.
Kami rin!
Sige pa, ikaw pa!
Sige pa, sige pa!
Wala, tatlo na lang!
Ito na lang.
Ubusin ko na yan. Ilan pa?
Tatlo na lang!
Tatlo na lang. Ba't apat pa to?
Tatlo na lang?
Tatlo na lang. Ten, twenty.
Tatlo na lang yan!
Stevie naman!
Oo.
Ano ba yan? Di pa kami nakakuha.
Maawa ka daw!
Maawa ka naman, Stevie.
Ba't may tape ba dyan?
Dumating na dito nagpa-games wala.
Mali!
Wow, si Ate Banji Vlog!
Ate Benji, galingan mo!
Klase.
Ubusin na natin yan, yo!
Magtira kayo.
Sure na sure?
Sure, ate!
Sure?
Sure!
Sure?
Sure!
Sure?
Sure!
Ala, dalawa na lang! Dalawa na lang!
Huwag natin, huwag natin bigyan si Wonder Daddy!
Oh, ten K! Ang sabi nila, nagbibiro ako, oh. ten K?
Oh!
Huwag natin bigyan si Wonder Daddy!
Oh, dalawa na lang!
Kami na lang ni Wonder Daddy.
Oo nga, kami na lang yung wala.
Ayan.
Ay! Sure na sure?
Sure, ate!
Sure?
Sure!
Mali!
Alam ko na kung saan yan. Alam ko na.
Pinagpawisan ako, be!
Ha?
Akala ko walang makukuha, ba't ubos na?
Be, ito, be, may makukuha na ako. Sure na to.
Wala, yan.
Galingan mo naman, dalawa na lang yan!
Saan ba to? Ito, tsaka ito.
Oo!
Ito, tsaka ito. Eh, di ba wala, wala to dito?
Oo! Isa lang ha! Isa lang!
Oh, dito na to. Sure na yan.
Ha?
Sure na yan.
Sure na?
Sure na. <laughs>
Yeah!
Kawawa naman ako!
Ay, hindi ko tinuturuan yan si Wonder Daddy. Baka sabihin niyo, oh, dito ako. Ginalingan mo!
Parang nagsinyas si Wonder Mommy.
Ay, hindi! Wala!
Bato, ba, oh, bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Eh, hindi pala ba?
Pagbigyan si Wonder Ate. Wala pa ah.
Kung, ah, ah, ito na ako. Ito, ay, ito na ako.
Sure na sure!
Sure na, final.
Sure!
Sure.
Sure!
Sure.
Sure!
Sure.
Sure!
Sure. Ay, hindi, wait. Wait lang, wait lang.
Ah! Binawi.
Oh, ito na, sure na.
Sure na sure na?
Sure na.
Sure?
Sure.
Sure! Sure na! Makakainis ka!
Wala yun?
Ha?
Bakit? Bakit?
Ano? Ano na?
Wala?
Okay na sana eh!
Be, may, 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 may ten K naman ako.
Sayang mo!
Paano na pinayagan ka ni ate, oh.
Grabe yung pawis ko!
Bakit? O, bibigyan mo na ako. Ano ba? Tama ba?
Tama ba?
Oh, ten K.
Tama?
Alam nyo, hindi ko pinag-isipan to, dapat twelve pala. Para yung sumunod sa'yo, hindi alam kung saan pa, no. Sayang.
Ah!
Uy, ulitin natin.
Ulit, ha?
Ulitin.
Ah, ay, uy, sabihin na lang, sabihin na.
Ano ba? Ano kayo dito?
Hindi na, ha?
Magpasalamat kayo.
Ay, pasalamat ba? Sorry.
Ulit! Sinong pinakamarami?
Sixty!
Seven.
Forty!
Forty sa'yo.
Thirty! Ten!
Ten.
Ay, mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood!